Finally, at nakabili na nga po talaga kami ng motor, Kumarites. Ayan, mapapa-thank you Lord ka na lang talaga sa blessing. Madaming nagtatanong kung magkano nga po yung bili namin nito ng cash. Kita nga po pala itong K-Servico sa may Hagonoy, Taguig. Sa harap nga lang din po ito ng motor trade, kaya naman makikita nyo rin talaga kaagad. Tara at samahan nyo nga akong pumasok at tingnan natin yung motor na napili nga ni Jowa dahil nauna nga po sila dito. Pwede nga rin po pala kayo dito mag-home credit ng motor, Kumarites. Ayan at ginagawaan nga si Jowa dyan ng portal sa L T O. Ito nga daw po pala yung kanyang napiling motor. Mio Gravis nga po yung napili ni Jowa at two thousand twenty-five nga po yung model nito. Kahit first time nyo nga bumili ng motor, Kumarites, hindi nyo nga mararamdaman dahil yung mga staff nga po dito ay mababait. Igaguide kayo kung anong gagawin, tapos ito may pa-free nga po pala silang top box. Pati yung helmet nga po kanina na pinakita ko ay libre nga rin po iyon. Yung dating pangarap lang namin ay talaga namang nabili na namin. Kaya kahit may nagsasabi sa amin na umutang na lang ng motor dahil kaya naman nga daw po namin bayaran iyon.
Magkano yan? Anong ano niya dito?
Pero para nga sa amin, Kumarites, ay hindi talaga kami nagmamadali na magkaroon ng motor.
Siyempre pag ano.
Dahil yung work naman ni Jowa ay dito lang malapit sa amin, tapos may bike naman nga po siya.
Ano pangalan niyo, sir? Nelson Pogi. <laughs>
At dahil first time ni Jowa magkamotor, kaya ayan madami talaga siyang tanong. Pinapakita nga po sa kanya kung anong laman ng box at syempre yung mga free na tools. Napili nga namin itong bilhin, Kumarites, kasi malawak yung kanyang lagayan doon sa pinakaupuan at kasya helmet, tapos may space pa. At dahil final na talaga yan ang napili ni Jowa, kaya ayan magbabayad na nga tayo. O diba sa pagtsatsaga ko ngang mag-post-post dito sa social media ito at nakabili tayo ng motor. Di man kami agad-agad nakapundal pero at least ito na nga at finally talagang nakabili na. Pero yung araw na yan, Kumarites, wala pa talagang balak na bumili dahil ang balak nga po namin ay kumuha muna siya ng lisensya. So sa pinsan ko eh magtingin-tingin sila ni Jowa ng motor baka may mahanap silang magustuhan namin. Ayun na nga, habang nasa bahay ako ay nagchat nga si Jowa na sunduin ako dahil may nahanap na sila. Siyempre at pumayag naman na nga po ako dahil may pera naman. Ito nga po yung ipon namin na one hundred K challenge. Hindi nga po palang ninety-four thousand yung motor na nabili namin, Kumarites, pero bumaba nga yung presyo niya. Kaya yung binayaran lang namin ay eighty-seven thousand, tapos kasama na nga rin po yung rehistro nun. So after two months nga daw po namin makukuha yung plaka pati nga yung O R C R ba yun. Basta yung kailangan ng motor, kaya naman kailangan na nga mag-practice ni Jowa bago makuha iyon. Dinidemo na nga kay Jowa yung pinakamotor dahil ilalabas na nga rin po iyan. Kakapamili na talaga kami ng mga paninda kahit malayo at alam ko madadagdagan na itong aming paninda.
Ito na. Basta pag naramdaman mo siyang papalo na siya. Kasi pagka binigla mo ganyan,
Si Sir na siya magpapaliwanag sa inyo, sir, ha?
Lang ano, sabihin mo. First time?
Anong feeling ng first time? Yeah, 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 yeah.
Meron?
Meron po. Ah. Opo, bigay dyan lang.
Forty to sixty lang muna takbo sir ha, para po sa brake period. First five hundred kilometer, chill po tayo. Tapos one year warranty po sa makina. Idling stop sir, alam mo po. Kung kaya mo gamitin, o kung gusto mo gamitin. Ito yung mga unit. Pagka i-go natin, halimbawa po, full stop tayo sa stop. Ito po yung gas niya sir. Tagal po sa open.
Salamat Lord sa blessing. Ayan, at iuwi na nga namin ito. Pagka-uwi nga namin ni Jowa Kumarites, tinibag nga niya yung hagdanan namin para nga po magkasya yung motor, para hindi nga po mahirapan yung ibang mga dumadaan din dito. Ito na nga talaga yung bunga ng aming pagbablog. Maraming maraming salamat nga po sa inyong suporta, Kumarites. Kung wala nga po kayo, eh wala din naman ito. Syempre, magpasalamat din ako doon sa mga basher na masisipag mambash. So yun lang muna, Kumarites. Salamat sa panonood. Follow for more. God bless us. At sana i-share nyo na nga rin po itong aking video.